Medyo matagal pa pong lumalaban yung anak ko na lalaki. Siguro wala pa pong ten minutes, binalita na po na wala na yung bunso. Tapos maya-maya po yung isa. Tapos yung lalaki ko po is parang siguro may two hours or three hours pa po siya na pinapump manually po. Hanggang sa nawala na rin po siya. Sigaw na lang din po ako ng sigaw na, na bakit sa akin ginawa, na anong kasalanan ko, bakit sa akin nangyari yung ganun.
Nawalan ako ng malay. Eh, pumunta sa dumating na yung mga anak ko, nanay, eh, wala, wala na tayong magagawa. Anong walang magagawa? Sabi ko gano'n. Hindi ako makapaniwala na gano'n ang mangyayari. Kaya yun, doon ako nawala ng malay na talagang wala na pala yung mga apo ko.
Ang pangatlong anak naman na si Liway, himalang nakaligtas sa aksidente.
Nakaligtas po isang bata dahil daw po inakap po ng tatlong bata yung kanyang kapatid, kaya po hindi po siya nagkaroon ng masyadong injury po.
Yung anak ko po na nakaligtas, galing po siya sa ilalim ng kuya niya. Tapos umano po siya, iyak po siya ng iyak. Siguro siya yung binuhay ng Panginoon para makapagpatuloy po kami sa mga buhay namin.
Nung time po na yun, ma'am, eh, sabi lang po sa amin ng doktor, eh, natutulog lang daw po si Papa. Ginigising po namin siya nung po pala, malala din po pala yung tama niya.
Hindi na siya nagre-respond. Doon nalaman na kumakalat po pala yung dugo sa ano niya. Continuous na yung pamamaga ng brain. Na-operahan naman po siya ng maayos. Cranial, cranial operation. May tinanggal po na maliit na bungo sa kanya. Dahil nga po namamaga yung brain niya, kailangan po na tanggalin muna yung part na yun. After po ng operation, kailangan naman po ng I C U. Kailangan po ng asawa ko ng aparato. So, na-transfer po namin sila sa ano ng maayos. Naging ang sinabi na po sa akin is thirty to forty thousand na daw po yung ano niya, daily po niya. Pinaliwanag po sa amin ni Doc is ang kalagayan niya nung dinala po namin siya is fifty fifty. Kasi one to six months daw po nagamutan to. Sabi po sa akin, pagkatapos ng mga ginagawa sa kanya, nandyan na papasok yung mga therapy. Kung magawa po namin lahat sa kanya yon, dalawa po yung pupuntahan, full recovery or partial recovery. Pero sa akin po kasi kahit na ano po dun, okay lang. Kasama lang po namin siya pa rin yung anak ko. Hinahanap na nga po kasi siya ni Liway.
Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Santa Rosa, Nueva Ecija Police ang motoristang nakabanggaan nila Michael.
Uh, since kwan po October twenty ng madaling araw po, nasa custody na po namin ng suspect nung na first aid na rin po siya. Dinala po siya nung barangay official dito. Taga barangay Mapalad din po siya, Santa Rosa, Nueva Ecija. Nagkaroon lang po siya ng mga multiple na minor injuries po siya sa kanyang katawan. Uh, yung case po niya since kwan po October twenty po, na-file na po namin to sa ating sa D O J.
At magkakaroon na lang po sila ng hearing kung sakali po kung ma- maaari po silang ma- maparusahan ng four years and one day to ten years po kung sakaling mapapatunayan na talagang may negligence po sa part ng driver. Sa ngayon po, uh, nasa custody pa rin po namin ang suspect natin dahil po wala pa pong lumalabas na bail recommended sa kanya. Uh, paalala ko lang po sa ating mga motorista, unang-una po, wag pong magdadrive ng lasing. At sana po mag-wearing ng helmet at yung speed po natin is dapat hindi po mabilis, naayon lang po dapat kung saan tayo tumatakbong kalsada.
Paliwanag naman ng kaanak ng sospek, aksidente lang daw ang nangyari.
Ano nangyari? Sabi kong ganun sa kanya. Sabi niyang ganun. Papunta nga daw po siya ng Pag-asa. Yun nga daw po, may nakasalubong daw po siyang motorsiklo, tricycle, na pagewang-gewang po yung, ano, yung pagdadrive po.
Tricycle. Biglang.
Tapos po, yung linya po niya, kinat po nung tricycle. Iniwasan naman daw po niya pero nag-abot pa rin po sila. Hindi naman po siya lasing, nakainom lang po siya. Kasi pag lasing po yun, hindi po, hindi na po nagdadrive ng motor po yun.
Hindi nagda-drive po.
Labis din daw ang pagdaramdam ng kanilang kaanak sa nangyari sa batang biktima.
Mama, kapag may mangyari ka sa mga bata, magpakamatay na lang din ako. Yung sabi ko sa anak ko, anak, huwag kang mag, huwag mo isipin yan, hindi naman kasalanan, aksidente yun. Basta pag may mangyari, mama, hindi ko maano sa sarili ko. Tapos sabi niya, sana po mapatawad po ako ng mga pamilya.
Na, nanawagan po ako sa pamilya po ng mga namatayan. Alam ko naman po na hindi po kadali na magpatawad po dahil sa nangyari po. Sana po dumating po yung araw na mapatawad din po nila yung asawa ko. Kasi hindi naman po niya ginusto yung nangyari. Wala naman pong may kagustuhan nun. Eh ano po, pinagtitibayan ko na lang din po yung loob ko. Basta ang mahalaga po, yung maayos po yung kaso po ng asawa ko tsaka yung mapatawad po siya ng pamilya. Hindi man po sa ngayon, pero sana po dumating po yung araw na mapatawad din po siya ng pamilya nung mga namatayan po.
Yung kung sa pagpapatawad, siguro po pwede pong mangyari yun. Kaso hindi pa po ngayon. Kasi po tatlo po yung nawala. Tapos yung asawa ko, hindi ko pa po alam kung anong magiging kalagayan po niya. Anong mangyari, hindi naman na po mababalik yung buhay ng mga anak ko eh. Tsaka wala naman pong katumbas na halaga yung buhay po ng mga anak ko eh.
Ilalaban po namin talaga yan. Hindi po namin babaliwalain na makaano lang din po yung nakadisgrasya sa kanila. Gusto po namin managot po siya talaga, ma'am.
Nailibing ng tatlong anak, pero si Myra, hindi maiwasan na sisihin ang sarili.
Po yung iniisip ko. Pero yung kung paano, kung paano ko po kami, ano, parang hindi ko po alam kung magiging okay pa ako eh. Kasi minsan matatagpuan ko na lang po yung sarili ko na ano, mag-iisip na sana hindi na lang kami sumama noon. Sana ako na lang po yung nag-drive. Sana bago nangyari yun, sabi ko sa kanila na mahal na mahal ko sila.
Kaya, yun po. Basta ang dami-dami pong sana.
Sa ngayon, pinipilit ni Myla na muling buuhin ang pangarap para sa pamilya.
Siyempre po, para po sa anak ko na si Liway. Na anak, huwag kang mag-alala. Magiging matatag ako para sa'yo. Kakayanin at lalabanan ko lahat ng pangungulila ko, ng lahat ng sakit ng to. Para sa'yo. Sikapin ko na walang mangyari sa'yong masama, na mabubuhay ka ng matagal, na hindi na mauulit yung mga nangyari, na matutupad pa rin natin yung mga pangarap natin. Kahit yung mga pangarap nila kuya, nila ate, tutuparin natin yun. Kahit tayong dalawa na lang. Siyempre kasama pa rin si Papa. Ikaw tutupad ng lahat ng mga pangarap ng mga kapatid mo. Tapos para po sa asawa ko, sana gumising na po siya. Sana labanan niya. Kasi ako hindi ako titigil lumaban para sa kanya. Gusto ko lang ding malaman na, malaman niya na mahal na mahal ko siya. Na kailangan ko pa po siya para maging buo pa rin po kami dito sa bahay. Namiss na miss ko na sila at mahal, mahal na mahal ko sila.
Nagpaabot din tayo ng tulong pinansyal sa pamilya ni Myla. Sinamahan na rin natin ito ng pang isang buwan na grocery package.
Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Malaking bagay po to para sa pamilya ko. Humihingi pa rin po ako ng tulong financially para po masuportahan pa rin po yung asawa kong nag-aagaw buhay pa rin po sa ospital. Malaki-laki pa rin po kasi yung kailangan namin para po mailaban ko po yung buhay niya, para may makasama pa po kami ng anak ko.
Mga kapatid, iba yung pag-iingat po sana ang ating gawin kapag tayo'y nasa kalsada para maiwasan ang mga pangyayaring maaaring maging mitsa ng pagkawala ng pangarap ng isang pamilya.